Madami yung mga nagtataka kung bakit nag-switch daw tayo ng topic dito sa ating ginagawang vlog. Na dati puro trabaho lang yung pinapakita natin dito. Ngayon medyo hinaluan natin ng politics. Don't worry mga boss, chill lang kayo. Hindi naman natin tinitigilan yung ganong gawain. Nagpapatuloy pa din naman tayo sa pagtulong sa ating mga kapatid na OFW na walang trabaho. Yung uling trabaho na ibinato natin, yung live-in, nakuha ng ating kapatid na OFW yung babae. Ang uling update ay okay naman daw, naging maayos naman daw yung meet up nila ng boss ko at nagsimula na siya doon. At hindi pa tayo nakakahingi uli ng update kung nagtuloy-tuloy ba. Kasi ako mga boss, pag binigay ko yung trabaho, hindi na ako nangungumusta. Kumbaga, nasa sayo na yan kung aayusin mo, kung magugustuhan mo, at kung ano yung magiging usapan nyo ng trabaho na papasukan mo. Ibinibigay ko na sa iyo lahat ng yon at hindi na ako nakikialam pag naibigay ko na yung trabaho. At about naman doon sa mga papadating natin trabaho tulad ng pabrika na sinasabi natin, sa mga panahon na to mga boss, ang pinaprioritize pa lang nila ay yung mga may papel. Kasi siyempre bagong bukas yun at marami pang magiging control yun. So hindi muna sila basta-basta magpapapasok doon ng mga walang papel dahil nga bagong establishment, bagong tayo, bagong operation. So kailangan yung mga magtatrabaho muna doon, mga regular. Pero huwag kayong mag-alala mga boss. Marami pa tayong mga maibabatong trabaho sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang dito sa company namin, doon sa mga ibang company na kakilala natin. So may mga contact tayo doon. Kapag kailangan nila, siguradong tatawagan nila tayo at hihingi sila ng tao sa atin. Kaya magantay lang kayo mga boss. Kapag may available na tayo, sigurado namang isa sa inyo yung mabibigyan natin. Lalong-lalo na yung mga nagsishare ng ating mga video. So hindi tayo bumibitaw dun sa usapan na yon. Ang totoo niyan, minessage ko sila isa-isa, pero medyo hindi fit sa kanila yung trabaho. So siguro sa mga susunod na trabaho, pwede natin ibigay pa sa kanila. At about naman dun sa pag-i-insert natin ng konting topic sa politics. Alam nyo mga boss, yung ginagawa natin na yon, related din naman yon sa ating mga OFW. Kasi mga boss, kailangan naman talaga tayong makapili ng mga tamang tao na mamumuno sa ating bansa.
Para naman magkaroon tayo ng pag-asa na balang araw umunlad pa yung Pilipinas. At malay nyo, tayong mga OFW sa mga susunod na panahon, hindi na natin maisipan umalis ng bansa dahil may mga bagong opportunities na na pwede nating matrabaho o kaya naman negosyo sa ating bansa. At kung mananalo yung mga mailuluklok natin at makakapili tayo ng mga tamang kandidato, so walang imposible. Kasi tayong mga OFW, mga manggagawa din tayo eh. Mas pinipili lang nating maghanap buhay dito sa ibang bansa kasi nga mas malaki yung kinikita natin dito. Pero kung tayo yung papipiliin, kung may magandang opportunities sa ating bansa o pagkakataon para mabuhay doon, so siguro walang OFW ang gugustuhin umalis ng sariling bansa. Kaya ayun yung dahilan mga boss kung bakit siningit natin ng konti itong usapin ng eleksyon sa ating mga ginagawang vlog. Dahil bilang mga manggagawa o bilang mga OFW, so gusto rin natin na mga tamang tao naman ang mamuno sa ating bansa para naman na magkaroon tayo ng kahit konting pag-asa na uunlad pa at kaya pang umunlad o kaya pang umangat ng Pilipinas kung mga tamang kandidato ang ating mga iboboto. At ito yung tandaan nyo mga boss, tayong mga OFW, kahit na dito tayo sa ibang bansa umaasa at dito tayo naghahanap buhay, siyempre bilang Pilipino, meron pa rin naman tayong pakialam sa ating bansa. Kaya nalulungkot tayo kung mga maling tao lagi yung namumuno sa atin at sinasamantala lang nila yung kanilang mga tungkulin. So, ayan, malaki din kasi yung parte nating mga OFW. Sa dami ng OFW sa buong mundo, kapag nagkaisa yan mga boss, imposibleng hindi tayo makapili ng mga tamang kandidato. Lalo na kung di tayo nagpadikta kung kani-kanino lang at hindi tayo naging sunod-sunuran sa ating pagboto. So malamang sa malamang makakapili talaga tayo ng mga tao na karapat-dapat mamuno sa ating bansa at magbigay ng panibagong pag-asa. Hindi man sa ating mga OFW, sa lahat din ng ating mga kababayan. Kaya chill lang mga boss. Hindi tayo titigil hanggat may pagkakataon na makakatulong tayo sa ating mga kapatid na OFW yung walang trabaho. Tutulong at tutulong tayo mga boss. Dito tayo nagsimula, dito rin tayo magtatapos sa usapin ng realidad sa abroad. At ayan mga boss, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga sumusubaybay, sa mga bagong followers natin mga boss, maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi mga boss, magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog.